Sa panahong gulong-gulo ang isip at ang tanging nais lamang ay oras na tahimik, isang lugar sa Bolinao ang sayo ay sasagip. Magpalamig sa daan-daang lunti ang mga puno at magbabad sa bughaw na ilog. Subukang sumugal sa kampong ito dahil sa ganda ng kalikasan, wala kang talo.
Kasi yung Camp Puor, uh, binase namin dun sa tawag ng mga tao dun sa father namin. Kasi since taga-Tupa si daddy, ang tawag sa kanya is Puor. Yun yung tawag sa kanya dito. So naisipan namin family, gawin na lang na pangalan niya tong, ano, tong camp. Uh, nag-o-offer din kami ng bonfire. Puor means apoy kasi, yun sa Ilocano.
Para sa may sariling sasakyan, may parking area sa halagang fifty pesos para sa four wheels, thirty pesos para sa tricycle at twenty pesos para sa motor. Kung wala naman, pwede ding mag-arkila ng tricycle sa halagang one hundred fifty to two hundred fifty pag galing sa sentro ng bayan o sumakay ng bangka sa halagang six hundred pesos pag sa Sungayan Grill magmumula.
Kasi ang pinaka-concept namin is gusto namin mag-connect ang tao sa nature. So camping site mostly naman ang and related sa nature. Kaya naisip namin Camp Puor. Kasi yun naman talagang in-offer namin mostly, camping. Uh, available din dito sa amin ang kayaking. Meron kaming taksyapo kung saan pwede kayong magbasag ng mga bote kung may mga hinanakit kayo. <laughs> Pwede kayong mag-release ng stress. So sa stress wall, meron din kaming uh, bonfire sa gabi. Meron din kaming film viewing sa mga naka-overnight. So nagpe-play din kami ng movies sa gabi. Uh, hopefully, uh, mag, makapagdagdag pa kami ng activities tsaka additional units kasi pag peak season talagang dumadami ang tao, nakukulangan sila sa area, yung wala silang mapagtulugan usually. So yun ang plan namin, mapalaki pa talaga yung camp. Usually lagi wow. <laughs> May, laging may wow factor dahil sa view pa lang kitang-kita niya naman na nature na nature talaga yung area. Tapos uh, fresh ang hangin, maraming tumatambay dito para magpahangin, tahimik ang lugar, huni ng ibon yung naririnig. So kung gusto mo talagang mag-connect sa nature, talagang the best area is Camp Puor. Dito sa Bolinao.
Kasi siyempre from Alaminos lang po kasi kami actually, walang river dun. Eh, para maiba naman yung location, at least dito maraming puno and mas, ah, malamig yung tubig actually kapag mga ganitong panahon. So yun, para change of environment naman, hindi yung laging dagat, mas presko kasi siya. Actually, madali na siyang puntahan ngayon eh, compared last time. Parang first na nakapunta ako dito nung pandemic, mas developed na siya ngayon compared noong nagsisimula pa lang sila. Maayos na yung daan and mas developed na yung mga, ang daming pwedeng pagpapicturean from end to end nung site.
Lasapin ang ganda ng Balingasay River sa floating cottage na marerentahan. Nagsisimula ang presyo sa seven hundred pesos for forty minutes hanggang two thousand pesos per two hours. Kung day tour ang plano, may entrance na fifty pesos per adults at twenty pesos naman for children. May pool access na yan. Maaari ding mag-rent ng ordinary cottages for five hundred pesos. Kung nais mag-camping, may rent a tent for six hundred pesos o two hundred pesos kung may sariling dala. At syempre, hindi mawawala ang sikat na glamping for two thousand five hundred to three thousand five hundred na kumpleto na ang kagamitan. May water activity din tulad ng kayak for two hundred fifty pesos per hour na habang tanaw ang kagandahan ng kalikasan.
So nandito po kami ngayon sa Bolinao. Ah, nag-avail po kami ng ano, ng tour package. So right now, pang fourth na po namin ngayon dito sa Camp Puor. And upon entering po, it's very peaceful. The place is very peaceful. Ah, puno po ng puno. Tsaka nice yung place kasi meron pong mga ah, cottages. And then also, ayun po yung nakastruck sa amin. Meron po siyang hanging bridge, which is yun po talaga yung madalas napapanood mo namin sa TikTok and other videos po featuring yung hanging bridge.
Dito ka tatambay eh. Hindi ka lang kakain. So magko-connect sa nature, magmuni-muni. Tapos yun nga, sa ri- yung river view kasi. Tapos yan, maraming puno ng nyug na tanim pa ng mga lola-lolo namin before. So yun yung pinaka-advantage namin is yung malinis yung lugar tsaka presko.
Ah, um, dito po kasi sa Bolinao, ito pong Camp Puor is one of the best location when it comes to live events, portraits. Like, ito po yung ginagawa po namin, which is yung debut. Ah, marami na pong spots here sa, sa loob ng vicinity na pwedeng gawin yung mga shoots. And um, mostly ng mga spots po dito is shaded area and presko. So, hindi na hassle dun sa mga clients namin. Kaya dito din po yung sinasuggest nila.
na location for their shoot.
I will take this opportunity to invite everyone to visit our uh, humble campsite, ang Camp Puor. No, murang-mura lang po dito, pangmasa po yung presyo namin. So yun din yung isang advantage namin. Hindi po kami nag-change ng rate. Kahit peak season, steady lang po yung price namin. Come and visit Camp Puor now!
Pag ang Camp Puor sa Barangay Tupa sa Bolinao ang naisipang bisitahin, samot-sari ang mga pwedeng gawin. Maganda na sa paningin, masaya pa sa damdamin. Sa pagbabalik ng Ganda Mo Pangasinan, marami pang destinasyon ang ating kikilalanin.